Mayor ay nagbabalot din. Alright.
Wang, ano ginagawa mo, Wang? Naglinis? Alright.
Jobert, mag-ingat ka dyan, baka mahulog ka.
Si Kuya Ricky ay nagbabalot din.
Bago tayo mag-umpisa magtrabaho, siyempre kakain muna tayo. Ang ulam natin ay pastil.
Yung mga ginagawa nyo illegal. <laughs> Okay, kumakain na sila.
Si Mayor, ang sarap ng ulam, Mayor.
Mayor. Yan yung mayor namin dito.
Ano?
Yan.
Mayor Domo ma.
<laughs> Mayor Domo. Hala, sa kanya lang masarap oh. Alright. Umpisa na naman ang trabaho. Kawawa naman kayo. <laughs> Dalaw, eh, dalaw nyo, ha? Sino dalaw nyo? Ay.
Boss Mayor, mag-ingat ka sa ginagawa mo. Alright.
Butasan natin yan dahil sa kabila yan, ang abang.
Ang ginagawa ko dito ay naglalagay ng bracket para yan sa piping. Dito naman nilalagay natin yung transmission wire at gumagamit tayo ng electrical tape para ipagdikit yung piping at saka transmission wire. Pagkatapos naman ng ginawa ko dito ay nagbabalot tayo gamit ang polyethylene tape. Kailangan maayos yung pagkabalot at iwas tulo ng ating unit.
What the? Wangbo! Master na to eh. Alam ko, master na to eh.
Master Butin.
<laughs>
Master Butin.
Huwag mo na malikot ba ya? Bert, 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 Bert. Nanginginig na si Joang Boy. Kabado eh.
Wala ako sa focus, gumagalaw eh.
Taas yata mo.
Hindi.
Wang, anong ginagawa mo, Wang? Naglinis? Alright. Si Jojo ay naghinang ng repnet. Alright. Si Mayor ay nagbabalot din. Alright. Si Kuya Ricky ay nagbabalot din.
Siyempre, tayo din magbabalot din. Pastilan. Alright, itong drop na yan ay aircon dyan. Ito naman, aircon din dito. Bawat kwarto dito ay may aircon. Tapos itong isa na to ay papunta naman sa dito. Yan, drop. Dito naman, yung ano na yan, sa drop naman dito, ito, ito. Yan, dyan din may aircon dyan. Aircon dito, yung kabila naman may isang aircon. Bali, dalawang kwarto yan. Pagdating naman dito, lumiko ka tayo may dito. Dito naman may aircon. Tapos, dito, may aircon dito. Yung, yung piping na yan. No. Yan. Piping na yan. Ayan. Aircon na naman dito. Pagdating dyan, ay may aircon din dito tayo. Ayan. Aircon din dito. Tapos yung piping na yan ay patagos yan doon.
Lagyan mo. Lagyan mo pang two million dyan.
<laughs> Ito, ito na yung ano niya, pinaka ano niya, uh, main, main pipe. Ito yun. Ito na yun, dito, papunta. Ayan. Right, may aircon din dyan, di ba?